Yan, magandang tanghali po sa ating lahat. Magandang tanghali po din sa ating mga kasamang media ngayon. Ah, kami po, ng mga public school teachers sa ilalim po ng Alliance of Concerned Teachers, ay kaisa po sa araw na ito ng iba't ibang mga organisasyon ah, bilang complainant ah, sa pagpapa-impeach po, no, sa ating V P Sara Duterte at sa resign ah, DepEd Secretary. Kami pong mga guro, malinaw po sa amin na kung gaano kahirap yung aming sektor. Siyam sa bawat sampung guro ang hindi po talaga nakakatungtong sa living wage yung sahod. Hirap na hirap magturo sa napakasikip na classroom. At talagang humuhugot sa sarili naming bulsa, nagkakanda utang para po dun sa pangangailangan namin sa eskwela. Kaya ah, galit na galit po talaga yung mga teachers natin habang naririnig po namin yung hearing kung saan talagang sumasambulat po sa atin yung katotohanan kung gaanong nilulustay yung pera ng bayan.